Totoo nga bang nakakatulong sa masakit at namamagang katawan ang ice bath? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Parte na ba ng iyong daily routine ang pag-exercise? Kaya madalas sumasakit ang iyong katawan. Mabisang paraan nga ba ang ice bath upang makarecover ang katawan o mabawasan ang muscle pain dulot ng pag-ehersisyo? Tara, let's prove it! Ayon kay Dr. A. Brian Gardner, isang orthopedic surgeon, na ang ice bath o ang cold water immersion ay mainam na gawin after intense workout dahil nakaka-relax ito ng katawan at nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga ng muscles. 10 to 15 minutes ang recommended cryotherapy o tagal ng pagbabad sa malamig o yelo ng katawan upang mabawasan ang sakit o pamamaga nito. Pero ayon pa rin sa mga eksperto, hindi inirerekomenda ang madalas na pag-ice bath lalo na sa mga nag-gym. Kailangan pa rin kumonsulta sa mga sports medicine doctor o physician para malaman ang tama at safe treatment sa masakit na katawan.